Bawat nilalang na Pilipino, hanggat hindi tayo magsasalita, hanggat hindi tayo lumaban, hanggat hindi natin ilabas ang ating hinanaing, hanggat hindi natin ipaglaban ang ating karapatan, patuloy tayo na aapakan, patuloy tayo na pangyuyurakan ng mga putang inang galit na politiko sa pwesto at mga magnanakaw. At ang namumuno dito ay hindi si Martin Romualdez at lalong hindi si Zaldy Co. Lahat na nangyayari sa ating bansa ay kagagawan ito ng presidente nating bangag. Kaya ay dapat na matanggal hindi si Bangag, kundi lahat ng mga nakaupo na politikong mga magnanakaw. Kahit tayo ay medyo namamaos na, pero tuloy po, kailangan natin ilabas ang ating galit. Kailangan natin magkaisa sapagkat kung hindi tayo gagalaw ngayon, kailan pa?
Ngayon na!
Kung hindi tayo magkakaisa, lalo na yung lahat na nasa social media na mga matatapang, yung mga batang sinasabing Gen Z na matapang lang sa keyboard, lumabas na kayo. Dahil kung hindi tayo lumaban, itong mga kabataan, kayo yung kawawa dahil kayo ang mga nasa sunod na henerasyon. Hindi kaming may edad na, kayo ang magiging kawawa kung hindi kayo lumaban. Kaya kung gusto nyo ang tunay na pagbabago sa gobyerno na puno ng pagnanakaw, kailangan lumabas kayo. Kailangan nating lumaban. Sapagkat kapag hindi natin pinaglalaban ito, hindi lang nangyayari sa administrasyong ito, susunod at susunod pa, sapagkat ang kanilang plano ay mamuno sa gobyerno habang buhay. Kaya kung hindi natin sila mapapalis, kung hindi tayo magkakaisa, kung hindi tayo lumaban ng patas sa mga politikong ito, patuloy tayong gagaguhin. At ito ang ginagawa nila ngayon sa Kongreso, sa Senado. Nakita nyo kung paano nila gustong pagtakpan ang nangyayaring investigation ngayon. Blue Ribbon Committee, nung nagsibulgara na, nung minention ang names cannot mention, which is Martin Romualdez and Zaldy Co, agad pinalitan si Senator Marcoleta. Papayag ba tayo dyan? Hindi! May natira pang boses. At ngayon, ang ginagawa po nila sa House of Representatives, nakita niyo ba? Ang kumanta ay si Discaya, ang kanilang gustong bigyan ng Witness Protection Program ay si Bryce Hernandez.
Tama!
Bakit kung gusto niyong pagbigyan ng isang proteksyon ang lahat na whistleblower at lahat na kumakanta, bakit hindi lahatin? Bakit si Bryce Hernandez lang at si Mendoza? Bakit hindi lahat na kumakanta? Bakit hindi nila pwedeng pag-usapan sa Kongreso si Martin Romualdez at si Zaldy Co? Bakit kailangan nila pag-uusapan lang Yung mga baha sa Davao daw, kailangan imbestigahan ang flood control sa nakaraang administrasyon. Gago ba sila? Bakit nila imbestigahan ang flood control sa nakaraang administrasyon kung wala namang nangyaring korupsyon? Kung wala namang nangyaring ghost project? Ngayon bubuo sila ng isang investigative, isang independent investigative body para daw imbestigahan. At gusto nila itigil ang investigation sa Blue Ribbon Committee. Okay lang sa House of Representatives. Tangina, wala tayong makukuha dyan. Dahil ang kanilang paggagawin ay pagtatakpan lang ang pagnanakaw ni Zaldy Co na halos ayaw nga nilang imbitahan. Hindi nga nila ma-mention. Sa House of Representatives, wala tayong aasahan sa investigation. Kung gusto natin makita ang tunay na investigation, nasa Blue Ribbon Committee. Dahil naniniwala po tayo na ito ang legit at may karapat-dapat na mag-imbestiga sa nangyaring korupsyon sa ating bansa. Ngunit mukhang gusto nila ipatigil ito. Kung ipapatigil nila ang Blue Ribbon Committee, lalong walang malalaman tayong mga Pilipino sapagkat gagawin nila itong tahimik sa pamamagitan ng sinasabi nilang independent investigative body. Ngunit sila lamang yung makakaalam at ilalabas lang nila yung gusto nilang ilabas at ang kanilang gustong pagtakpan ay pagtatakpan nila. Ulitin ko, dahil wala na akong boses, kung hindi tayo lalaban, kailan pa? Yun lang, wala nang boses. Maraming salamat.
Kapatid, ang retired Colonel Beltran.
Okay, maraming salamat! Mabuhay ang Philippine National Police!
Mabuhay!
Mabuhay ang Philippine National Police!
Mabuhay!
Mabuhay ang Philippine National Police! Mabuhay ang security guard ng Robinson! Mabuhay ang MMDA!
Mabuhay!
Mabuhay ang MMDA!
Mabuhay!
Mabuhay ang Pilipino!
Mamatay na si Marcos!
Ah, bahala kayo dyan! Hindi ako kasali dyan. Okay, mga kababayan, alam niyo mga kaibigan, paulit-ulit ko sinasabi ito. Noon, panahon namin, 1980s, we are the people revolution. Tayo ang unang nagrevolusyon sa Pilipinas. Oy, nandito na mga kasama ko ah. Ha? Tandaan nyo, tayo ang model ng revolusyon sa buong mundo. 1986, tayo ang modelo. Ang lahat nangyari sa Nepal, Indonesia, si Sri Lanka, Cambodia, sa atin lang yung kinuha. Pero bakit? Nahinto. Wala nang revolusyon. Pero hindi revolusyon ang kailangan natin. People's Initiative, People Congress. Tayo ang masusunod, hindi si Pangulong Marcos!
Tama!
Hindi si Bangag! Ha? Alam niyo sa totoo lang, nung panahon, nung 1980s, kami ang may hawak na kalasag. Kami ang humaharang noon. Pero ngayon, ako ngayon ang hinaharangan ng kalasag. Pero tandaan ninyo, ang Philippine National Police, Ay hindi natin kaaway ha, tandaan nyo ha. Trabaho lang nila yon. Pero gusto nilang ginagawa natin. Tandaan nyo ha, gusto ng Philippine National Police ang ginagawa natin. Gusto ng Armed Forces. Pero sila ay nasa position pa. Kaya ang trabaho lang nila ay protektahan ang gobyerno. Sino ba ang gobyerno? Taong bayan, for the people, by the people, of the people. Sino? Tayo ang gobyerno, mga kaibigan. Tayo dapat ang masusunod. Eh bakit si Marcos ang nasusunod? Dahil itinalaga natin si Marcos temporary caretaker ng ating bansa, di ba? Nilagay lang natin. Ngayon, dapat bawiin natin ang kapangyarihan na ibinigay natin sa kanya. So mga kaibigan, mula 1986 Revolution, kasama na ako doon. Ha, kasama na ako 1986. Ang edad ko noon ay 26 years old. Okay. Sa Friday na darating, sa sunod na Friday, at hindi natin natapos, tatapusin natin sa Friday. Tatapusin natin sa Friday! Tandaan ninyo, itignan nyo, sambayanang Pilipino, tandaan nyo ang oras na ito. Tandaan nyo ang oras na ito. Ano bang oras ngayon? Tingnan nyo, pakitingin nyo ang oras.
Alas 4.
Alas 4 en punto. Itanda nyo sa inyong kalendaryo ang sinasabi ni General Beltran, Filipino Guerrilla Forces, Retired Colonel Army, Ranger from the Ranger and the Special Forces. Ito ang sasabihin ko sa inyo. Hindi na ako magsasalita pagkatapos ng last Friday. The next Friday, hindi na ako magsasalita. Dahil tapos na ang ating hinihiling. Bakit? Palakpak kayo dyan! Palakpak! Palakpak kayo, mga kaibigan. Hindi na ako uulit sa last Friday dahil ayaw ko nang pahirapan ang Philippine National Police na sila ay nagbabantay kung ano ang gagawin natin. Hindi natin kaaway ang Philippine National Police. Hindi natin kaaway ang Armed Forces. Bagkus sila ay kaibigan natin.
Tama!
Gusto nila ginagawa natin. Wala lang silang magagawa. Tulad ko, may alam ko ang kanilang damdamin dahil 40 years ako sa Armed Forces. 40 anyos nasa Armed Forces ako. So alam ko ang nasa boses, nasa isip nila at nasa puso. Mga kaibigan, uulitin ko, sa Friday, Hindi na ako magsasalita.
Kasi tapos na ang laban.
Tapos na ang laban. People's Initiative. People's Initiative. Ano yung batas na yun? Republic Act 6735. Ayon sa batas, pag ayaw na natin sa gobyerno, gagamitin na natin ang batas na 6735. Yun ang batas na sinusunod natin. Inatasan tayo ng batas. Pag ayaw na natin gusto sa gobyerno, papalitan natin ang namumuno sa lahat ng ahensya ng gobyerno na kurap! Kurap!
Mga magnanakaw!
Magnanakaw! Magnanakaw! Bilyon-bilyon ng pesos, putang ina nyo! Pero mo bilyon, ang daming Pilipinong bubuhay doon. Ang daming matutulungan ng Pilipino.
O
Pero ilang tao lang ang mga gagaw! Gago ka, Romualdez! Ikaw ang punot dulo kasama si First Lady. Ang uto-uto niyong asawa, si Marcos, ang sumusunod sa inyo. Punyeta kayo! I'm sorry for the word kasi yun ang naramdaman ng aking puso dahil ako isang Pilipino na nagmamahal sa ating bayan. 40 years ako nagserbisyo sa bayan. Inukol ko tama, inukol ko tama lahat. Pero anong ginawa niyo sa bayan namin? Sa bayan natin? Tinarantado niyo, putang ina niyo! Ah, putang ina niyo! Tinarantado niyo ang bansang Pilipinas! Ha? Tinarantado niyo, mga gago kayo. Ha? Sabi ko, Friday, tatapusin na natin itong laban bago ako maubutan ng hininga, ibibigay ko sa aking mga apo. Tandaan yan, mga kaibigan. Ako, nagmamalasakit ako sa mga kababayan ko kasi ako po ay taga-Upi, Maguindanao. Ako isang paslit, ako isang inuutusan. Binabayaran ako ng 5 centavos, 10 centavos para lang mag-igib. Pero bakit narating ko ito? Because nagsakripisyo ako sa aking buhay, sa aking pamilya, at sa aking bayang Pilipinas. Mga kaibigan, may nag-remind sa akin, i-reserve ko daw yung boses ko. Kasi medyo nagparamdam na yung boses ko. Ha. I-reserve daw ang boses ko sa Friday. Take note, hindi ako nagsisinungaling. Inutusan ako ng Panginoon na iparating ko sa sambayanang Pilipino, hindi na tayo maghirap. Palakpak yan! Palakpak! Okay, ganito. Hindi ko na i-discuss ano ang nangyayari Sa Senado? Anong nangyari sa Kongreso? Anong nangyari sa DPWH? Hindi ko na ikikwento ano ang nangyari sa bansa natin. Nabugbog na tayo sa social media. Ang daming social media. Yung aking messenger, ayaw nang kumibo. Sa puno ng forward sa akin ng forward. Please, huwag niyo nang i-forward dahil hindi na ako makagamit ng messenger ko. Eh, yung mga issue na yan, paulit-ulit. Ha, paulit-ulit na lang issue. Ang mas maganda, saan pupunta tayo dito? Yun ang tunay na makabayan. Ay, kaya nga pala, no, nakalimutan ko. Meron pala ko. Ang YouTube ko nga pala, ha, Makabayan and Informative Channel. Mag-monitor kayo mula ngayon hanggang Friday. Yun ang totoo na gagampanan natin. Ha? Alam niyo mga nakapwesto ngayon sa gobyerno, sa Philippine National Police at saka sa Armed Forces. Yan yung mga kabatch ko. Si General Torre, junior ko si General Torre. Ang mga kasama ko dyan, 90 pataas. Kasi ako ay contemporary ng 91. So yung mga nakapwesto ngayon ay mga kasangga ko. Nakakabangga ko sila sa mga conferences at kilala ko sila. At nakausap ko rin sila. Kayo na lang, tayo na lang hinihintay. Bakit ayaw natin kumilos? Tayo ang hinihintay, hindi sila. Ang pulis at PNP, hindi sila pwedeng kumilos dahil mayroon silang sinumpaan na protektahan ang konstitusyon. Ha? Protektahan ang konstitusyon at protektahan ang sambayanang Pilipino. Alam niyo po yung rally sa Sandiganbayan? Yung pulis, nagbabantay lang para sa proteksyon ng Pilipino, pero nagalit ako doon. May isang bata na tinakbo, sinipa niya yung kalasag. Mali yon. Distraction yon. Disobedience yon. Pwede kang kasuhan. Bakit nyo galawin ang pulis? Sinaktan ba kayo? Hindi kayo sinasaktan ng pulis. Unless sinaktan nyo eh, siyempre tao lang yun. Magre-response rin. Yung tao rin sila may damdamin. Masasaktan rin sila. May puso at damdamin. Kaya, ang pulis ay ating barkada. Yung kapatid nila, anak nila, mga kaibigan nila, ay kasama natin dito. Eh bakit natin kaaway ang pulis? Parang mali, di ba? Ang may gawa lang yan ay makakaliwa. Ha, tanda nyo, ha? Yung New People's Army, Ay mga, yan yung mananakit. Pero tandaan nyo, ang grupo ko ay mga former NPA, former SPAR unit, ang mga member ko sa Filipino Guerrilla Force. Kung hindi former NPA, former rebels Muslim, former military, retired. Yung MNLF, under Prof. Misuari, ay naka-affiliate sa aking organisasyon na Filipino Guerrilla Forces. Lahat ng mga organisasyon sa Mindanao ay nakasapi sa aking organisasyon. Sila ay affiliated. Lahat ng nitibo sa Mindanao ay naka-affiliate sa atin. Pati na yung Bagani, yung Sultanate of Sulu, yung Maguindanao, lahat na yan. Okay, ha?
Ah, Banjo. Kasama ka doon, nag-ambon ka ba?
Sabi sa akin,
Nakatikim ka ba ng
Eh, inom na tubig.
Inom tubig muna.
Okay, magpahinga ka muna.
Okay. Ah, Banjo, katikim ka ba?